October fourteen, twenty twenty-four ngayon. Pero seventy-eight years ago, pinanganak ang aking idol, si Boss Joey, the one and only Henyo Master. Nako, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya nako, dapat panoorin nyo kasi may uh, kinausap pa akong resource person para magbigay sa atin ng kwento tungkol kay Boss Joey. Kaya pag-usapan natin mamaya, si Boss Joey de Leon, ang nuno ng kahusayan. Tara na, atong alamin. Ayan, nag-uumpisa na naman po tayo dito sa ating alamin. Ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Pero syempre, hindi kaya ng puso ko na hindi gumawa ng vlog tungkol sa idol ko na si Boss Joey de Leon. Ang title po ng pag-uusapan natin ngayon ay Boss Joey, ang nuno ng kahusayan. Bakit naman <laughs> nuno? Eh kasi talagang, talagang parang sa kanya nanggaling, no? Ang, uh, ang, ang maraming bagay. Alam niyo po, sa usapin bilang uh, isang artist, no? Sa Tagalog kasi niyan, eh, artista talaga eh. Pero ang nakaka, ang, ang ibig kong sabihin, kasi siya ay uh, isa ring pintor, isang D J, gumagsusulat ng mga lyrics ng kanta. Of course, singer with the top hits and um, ultimate host, no? Napakarami naging host. Ultimate leading man, ang daming uh, pinagbidahang pelikula at isa rin sa magaling na maghanap ng kanyang mga alalay. Isipin ninyo, Rene Requiestas, Richie D'Horsie, o sino ba? Sina Pekto, <laughs> di ba? Sina Bella, Fo- at, at Ate Bella ba yun? Si John Fair, di ba? Ang dami niya rin nakuhang alalay. Nako, um, wala na po siguro akong kilalang um, artista na masihigit pa yung kasipagan kay Boss Joey. Parang siya yung napanood kong artista na, ano ba yan? <laughs> Lunes hanggang Sabado, may palabas siya. Hindi lang sa tanghali kasi given na yung Eat Bulaga eh. Parang normal na yun, no? Pero meron pa rin siyang panghapon, minsan, di ba? Minsan meron pang panggabi. Naaalala niyo pa, meron pa siyang panlinggo. Yung Mel and Joey, meron pang Wow Mali. Tapos dati lagi pa siyang may mga gag shows, no? Tapos uh, co-host din siya ni, ni Sharon Cuneta. Tapos nagsusulat pa sa sa dyaryo. Ah, hindi ko maintindihan. Kasi alam naman natin mayaman na si Boss Joey, Eat Bulaga lang. Pero hindi ko naintindihan kung saan galing yung kasipagan ni Boss Joey. Until now, isa pong malaking puzzle sa akin to. Bakit Ito na yata yung pinaka masipag na artist na napanood ko. Of course, hindi ko naman po alam yung personal na buhay ng ibang tao. <laughs> Pero ito talaga napapanood mo eh. Nagsusulat pa sa dyaryo eh, di ba? Eh ngayon nga active pa sa Instagram eh. Si Boss Joey at sa TikTok eh. So parang sa yung work ethic na lang talagang, talagang bibilib ka kay Boss Joey. Of course, sa kalokohan, yan yung, yan yung pinakagusto ko kay Boss Joey. Wala na sigurong may katulad ng utak niya, no? Uh, ang, ang pruweba po dito na wala nang kasing katulad ang utak ni Boss Joey. Siya lang yung tinatawag nating henyo, pero walang umaangal. Di ba? <laughs> Ang tawag natin sa kanya, si Master Henyo. Pero wala nang sabi mo, hindi naman henyo yan. Kasi no doubt. Di ba? No doubt. Walang pwedeng magsabing hindi siya henyo. Kasi araw-araw natin siya nakikita at madalas nasasabi natin, bawal pala magmura dito. <laughs> Putek! Paano niya naisip yun? Di ba? Para na lang yung sabi ko nga, yung kailan lang, yung, uh, yung joke niya na si Allan K ay ages din daw, mula sa Stone Ages. Talagang iba, iba yung utak ni Boss Joey, no? Pati naman, kitang-kita niyo sa mga napakaraming kantang sinulat niya na sumikat. At, syempre, siya yung gumawa ng Eat Bulaga. So, pagdating sa talino, sa talent, ay my God, wala talaga. No? Bilang isang bida noong panahon ng late eighties hanggang nineties, syempre noong una magkakasama pa ang Tito Vic and Joey. And I have to give credit to Bossing and to Tito Sen. Ang perfect nilang tatlo. No? Ito pa siguro sa masasabi natin na malalaman natin na si Boss Joey ay isang tunay na kaibigan o napakagandang maging kaibigan. Bakit kamo? Bakit sa the best na kaibigan? Simple lang mga kababayan eh. Yung si Boss Vic, si Bossing Vic at si uh, <laughs> Boss Vic sa Viva Films yun eh. Si Bossing Vic at si Tito Sen magkapatid po yun. So <laughs> normal na magkakasundo yun o kahit hindi man sila magkasundo, magkapatid yun laging magkasama eh. Pero si Bossing Joey ang the odd one kasi siya hindi kapatid. No? Pero hanggang ngayon, magkakasama silang tatlo. So I think with that, pwede natin sabihin na napakasarap din o napakahusay din maging uh, kaibigan ni Boss Joey. Kasi silang tatlo, no? Isa yun siguro sa kanilang uh, greatest achievement, di ba? Kasi yung mga banda naghihiwalay eh. Nagre-reunion pa nga sila eh. Eh, sina Tito Vic and Joey, hindi nila kailangan mag-reunion. <laughs> Araw-araw pa rin silang magkasama eh. Alam nyo kanina, nung nanonood ako ng Eat Bulaga, medyo teary-eyed ako nung sumasayaw sila <laughs> ng Louie, Louie, Louie. Di ba? Si Boss Joey at si, uh, si Bossing Vic kanina, nung pumasok sila, oh my God, ay, nakakatuwa, di ba? At their age, seventy-eight po. Alam niyo po, wala ko po akong kilalang seventy-eight na kasing gwapo ni Boss Joey. Yung kasing okay pa ni Boss Joey. Parang kilala ko yung mga fifty pa nga lang, mukhang ano na eh, mukhang nilulumot na. Pero si Boss Joey, of course, kita naman natin na matanda na rin talaga si Boss Joey. At, um, at, uh, hindi na rin siya kasing liksi nung dati. Pero for his age, at seventy-eight, Diyos ko, sana ay, uh, kaawaan pa siya ng ating mahal na Panginoon Diyos at dagdagan pa siya ng twenty years. Kasi sa totoo lang, ladies and gentlemen, I can't imagine the Philippines without Boss Joey. Sana wag po, kasi lahat po ng mga idol ko, Michael Jackson, Bruce Lee, si Jason David Frank ng Power Rangers, si Matthew Perry, si Kobe Bryant. Wala na po yung mga idol ko. Si Boss Joey na lang. Boss Joey, ha? Take care of your health po. At, um, Diyos ko, hindi ko nga maintindihan at galit na galit ako noon kasi ang galing-galing pa ng utak mo. Bakit nila kayo gustong pag-resign? Diba? Sana ay, um, sana yung utak mo maraming makamana. Actually, I think maraming, uh, maraming dun, naging inspirasyon ka. I, I mean, I can name like Michael V. Diba? Parang, parang namana niya sa'yo yun eh. Namana niya sa'yo yun. Yung, uh, yung galing na maggawa ng, uh, Tagalog, uh, English, tinatagalog and all, may mga parody. I think, uh, yung katulad mo ay malaking impluwensya kay, uh, kay uh, Boss Michael V. At sa marami pang mga, marami pang mga comedians. Of course, yung pagiging artist ni Boss Joey, alam nyo, hindi yun ang ganong hindi sikat na aspeto na talento ni, ni Boss Joey. Uh, karamihan, ang mga sikat po niya ay yung mga synthetic cubism na art style na, na parang tila gawa nila ang Q-Coke. Um, ano po yun? Hindi ko nga maintindihan bakit binenta ni Anjo Yllana yung, yung painting na binenta sa, ni, na binigay sa kanya ni Boss Joey. Pero uh, I'm not uh, judging uh, si Boss Anjo. Pero yun nga, pagdating ng panahon, million na yun eh. Million na yun eh. Uh, so far, um, sobrang the best si Boss Joey at uh, hindi ko alam kung gaano kalaki yung impluwensya niya sa akin. Magmula bata pa lang na narinig ko yung joke niyang, knock knock, who's there? Si Pilio, si Pilio, si Pilio Mon, si Pilio Mon. Magmula bata pa ako eh talagang idol ko na siya. Nakasama ko po siya sa maraming pelikula. Of course, the one with Tito Vic and Joey, yung uh, Wake Up Little Susie yata, at saka nakalimutan, Three Little Eggs yata yung isa. Tapos sa, uh, sa movies na siya yung bida ay kasama ko sa, sa She-Man. Uh, tapos dun sa ano yun? Roborat, Super Mouse and the Roborat. I played the role of uh, the young uh, Rene Requiestas doon. So I, uh, ah, of course, also yung Ali in Wonderland. May pelikula rin kami na Ali in Wonderland ni Boss Joey. At uh, sabi nga ng iba, eh, nakita mo naman sa personal si Boss Joey, bakit parang ang O A mo nang mag-idol kay Boss Joey? Alam niyo po, mas matagal po akong laos, mas matagal po akong hindi artista kaysa artista po ako. Ano? Ako po ay forty-four anyos niya. Eh, nag-artista po ako siguro mga fourteen years lang. So my thirty years of my life ay normal na tao na po ako. At bilang nung normal na tao na ako at lumalaki, sobrang idol ko po talaga si Boss Joey. So ano po ba ang uh, mga best uh, attributes? O ano ba yung mga, mga mahuhusay na katangian ni Boss Joey? Meron po akong tinanong na resource person. Panoorin niyo po ito.
Nandito po tayo mga kaibigan, interview po natin ang idol ko nung bata pa ako. Oo. Actually, doon sa Agila, ako yung batang ikaw. Alam mo ba yun?
Oo nga, Agila.
Oo nga.
Ako yung batang ikaw.
Bobet.
Oo. Ang, ang una kong question, ano para sa'yo, Kuya Kims, yung uh, pinakamagagandang traits ng uh, idol kong si Joey De Leon?
Hmm. Hindi, in what way na traits na
Sa bilang uh, performer, artist.
Ang erpat ko? I could say siguro lahat. Artist, composer, painter. Kumbaga, halos nasa kanya na eh. So, yun yun yung mga gusto ko sa kanya. Siyempre, loving father to family.
Ah, ako talaga, bilib ako sa sipag. <laughs> Sa sipag.
Yun ang, kumbaga sa Koratsa, walang pahinga. Pero ngayon, siyempre, medyo may edad na.
Yun. Oo nga.
Medyo pumepreno na yan.
Next question, Kuya Kims. Ano yung favorite memory mo with uh, Boss Joe?
Oh. Favorite memory? Ah, yung ano, kailan lang. Kasi medyo nagkaroon kami ng di magandang...
Actually, napanood ko kanina sa Eat Bulaga na may tumulungan luha ako eh.
<laughs>
Si, si Javi, si Javi.
Abi.
Oo, ka, ano kaya, kasabay ko nagba-vlog-vlog yan. Kami dalawa.
Ayun, eh, kumbaga okay naman during, siyempre, pinanganak hanggang sa nagkaisip ako, nagkaedad. Pero hindi natin maiiwasan yung mga gulo-gulo, tampo-tampuhan sa pamilya. Pero at the end of the day, eh, naayos pa rin kami and we're all good and thankful ako sa Diyos na He made the way talaga.
Pinakamagaling umiyak po ito.
Uy!
Ito po ang pinakamagaling umiyak na artista.
Ayan o! Yung humahawak na camera, yun yung magaling umiyak.
Ay yung, alam niyo po, dalawa pong magaling talagang artista umiyak.
Nye. <chuckles>
Ito tsaka si Kuya Romnick.
Ah.
<laughs>
Siyan yung mga idol ko talaga.
<laughs>
Thank you, Kuya Kims.
Alam mo, yun, yun ang idol ko rin si Romnick.
Di ba? Ang galing. Thank you, Ara.
Okey.
Oh, di ba? Pasensya na kayo, maikli lang yung interview kasi nasa reunion kami niya ng That's Entertainment eh. Maraming maraming salamat, Kuya Keempee. The best, the best, the one and only. At uh, sa pagtatapos po, no, ang dami ko pang gustong sabihin pero I will reserve that on another day. I will make a different video kasi dapat po talaga special to. Kaso bigla po ako nagkaroon ng uh, mga problema sa bahay, biglang nasira yung aircon ko, biglang nasira yung washing machine, tapos syempre mapapagawa yun, tapos eh hindi ko tuloy nagawa yung video special for Boss Joey. But uh, wait for that, ladies and gentlemen, that would be my first yung parang prepared video na hindi parang ganito na nagsasalita lang kasama yung mga laruan ko sa likod. Anyway, Boss Joey, happy, happy, happy birthday po. Maraming maraming salamat po dahil magmula pagkabata hanggang pagtanda, pinapatawa niyo po ako.
Kabisado ko dati yung mga tough hits. Naku, yung Wow Mali, tuwan-tuwa po ako. And of course, our everyday meal, yung Eat Bulaga. Boss Joey, happy happy birthday po. Sana po ay mas uh, maging healthy ka at uh, lumakas pa lalo. At uh, wag na po kayong mag-Viagra. <laughs> Happy birthday at uh, kung nakaabot po kayo sa part ng uh, video na to, paki-comment naman na, um, Atong, gawa ka pa ng videos para sipagin ako. Maraming maraming salamat po. Dito na po tayo nagtatapos. Kung meron po kayong katanungan at gustong malaman, eh ano pang hinihintay nyo? Tara, Atong Alamin. Siya nagtatapos ang banat ko, kaya ako naman ang banatan nyo. Paalam po!